Ayan na guys, nakapagpadingas na ako ng uling. Ayan, nagbabaga na siya. At ngayon ay mag-iihaw na ako. Hi guys! Welcome back to my channel. At ito na naman, mag-iihaw na naman ako ng dugo or BetaMax. Ayan mga guys, yan ay minarinate ko na ng overnight. And then, kanina ay pinakuluan ko siya ng konti doon sa pinagmarinatan ko rin. Minarinate ko lang po siya guys sa toyo, konting suka, bawang at luya, oyster sauce, at nilagyan ko siya ng konting sugar and kalamansi. Yan lang po, yan ang aming ulam. At maganda rin siyang pangpulutan. Yan na guys, ihaw na tayo. Sarap. Ito. Kasi hindi pa yan natusta, natanggal.
Ay, gusto ko natusta.
Hindi, tanggal yung isa eh. Hindi kasya. Ayan, lagyan natin, pahiran natin siya ng yung pinagmarinitan mga guys.
Ayan mga guys, mabilis lang siyang maluto. Gawa ng napakuluan na rin siya. And overnight na siya nababad. Tutustahin ko lang kasi gusto nila ay tostado. Maganda rin ito guys na pang negosyo.
Ito na guys ang ating BetaMax or inihaw na dugo. Ayan. Tostado na siya. Ayan din guys ang aming miming. Nakabantay. Nag-aantay din sa kanyang pagkain. At meron siya dito mga anak. Nanganak na siya. Ayan. Ayan guys. Kita nyo. Ayun. Ang mga bagong panganak na miming. Tatlo sila. Ayan. Ito yung kanilang nanay. Ayan, nakabantay sa pag-iihaw ko. Ayan mga guys, tostado na siya, luto na, pwede na siyang ulamin or pangpulutan. Mamaya ay gagawa tayo ng sausawan, suka with sibuyas and sili, may konting asukal.
Ayan guys. Mahangin dito mga guys. Tingnan nyo. Ayan. Ayan. Dito ako sa silong ng malunggay, nag-iihaw. Ayan, nagawa kami ng duyan dyan. Tambayan namin. Ito na guys ang ating BetaMax. Luto na siya at gagawa naman tayo ngayon ng sausawan. Ayan guys, at gagawa naman tayo ng sausawan. Merong ditong vinegar. Lagyan natin vinegar. Nilagyan ko siya ng kaunting water para hindi sa sobrang asim. And then, asukal. Konting asukal. Para medyo manamis-namis. And bawang at sibuyas. Ayan. Ganyan lang kasimple guys. Lagyan natin ng sili para medyo maanghang. Ayan, kung ayaw nyo ng maanghang, huwag nyo na lang siyang lagyan ng sili.
Ayan guys, tama lang yung asim na medyo manamis-namis. At ito na guys, ang aking inihaw na dugo or BetaMax with sukang sausawan. Ayan na. Tara na at kumain at mag-inuman. Hanggang dito na lamang guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!